Ano pong pangalan nila?
Erlinda Dumagat De Jesus, 61 years old.
61.
Dati kasi, pendong compound kami sa Real 371. Dinemolish kami.
Ano po ba yung buhay nyo or trabaho nyo before po kayo mamalimos sa kalsada?
Ano po, dati po ako nagtitinda ng ukay-ukay at saka unan. Yung na-demolish kami, hindi ko na alam kung saan nakatira yung inaangkatan ko.
So nanay, ano po ba yung kasalukuyang sitwasyon niyo sa pag nasa kalsada kayo or saan kayo madalas namamalimos, naglalagi?
Diyan lang po.
Saan po dyan?
Namamasahe lang po talaga ako.
Saan po specific?
Galing pa akong pulang lupa, ang diyan ako sa Manuela nakakarating. Diyan.
Magkano po ang kinikita ninyo sa pamamalimos?
Minsan 150 lang, minsan may 100 lang.
So ilang taon na po kayo namamalimos?
Isang taon lang, wala pa isang taon nga alis eh.
Bakit sumama po kayo sa mga social workers ng Oplan?
Hiningi po akong tulong talaga. Kaya naman po sinuggest ko rin na bigyan niyo ng buong puhunan para matahimik na po ako.
Po, pero po kasi ang Oplan Pag-Abot, ang kinikater po namin ay mga wala na po talagang tirahan. Ibig sabihin, sa street na talaga sila nakatira. So, ang offer po namin na services dito ay Balik Probinsya Program. Kung may probinsya po kayo uwian, mas okay po yun. So, habang nasa center po kayo doon, naghihintay po kayo, pinaproseso po natin ano ba yung mga tulong. So, for example, naisipan niyo pong bumalik na lang ng Bulacan, pwede po namin kayo ibalik sa Bulacan through Balik Probinsya Program. Pag naibalik po namin kayo sa Bulacan, doon po natin ipoproseso kung ano pa man po yung mga tulong. Kung sakaling gusto niyo po ng puhunan, pwede po natin coordinate yan with Sustainable Livelihood Program. Pero kailangan po kasi dadaan tayo sa proseso. Hindi lang po basta-basta manghingi. O kung gusto po ninyo yon, kailangan po namin kayo ilagay sa shelter pansamantala habang pinoproseso po natin. Ang kino-concern namin, nanay, hindi na po healthy na nasa kalsada kayo. Hindi tama yun. May nanay din po ako na ayoko po kayo makita sa kalsada.